Hi guys, nandito na naman po ako, Crypto Kabayan. Gusto ko lang i-update yung portfolio ko. Tignan natin kung anong nangyari the last 2 days sa crypto, okay? So, last 2 days medyo bumagsak ang crypto. Total market cap, bumagsak siya ng more than 6%. Pero naka-recover naman siya ngayon. From the low, tumaas naman siya ng almost 5%. So, hindi masyadong grabe ang hit sa atin. Pakikita ko naman po sa inyo kung magkano ang ibinagsak ng ating crypto currency money or ng ating portfolio pala. <laughs> So, okay. Lalabas ko na uli yung calculator ko. Sandali lang guys, di ko makita yung calculator ko guys. Okay, so 1, 2, 5, 7. Tumataas, bumababa pa. Grabe. Sa Coinbase, ayun na natitira sa atin. Punta naman tayo sa Ledger. 5775 US dollars po yan. Ko-convert pa natin. 1 second. Okay, ito na po tayo. 5775. So, 7,898. So, 1257 plus 7,898. Nasa 9155 po tayo. Plus yung sa MetaMask ko, meron pa tayong almost 250. So, sabihin na natin 320, okay? Plus 320 plus meron pa tayo sa isang exchange, pangalan niya is MEXC. Medyo nagtitrade ako doon. Nasa 190 siya. So, 190 multiplied by 136 is, sabihin na lang natin 250 para mabilisan. 250 equals. So, ang ating portfolio is nasa 9725 po Canadian dollars. Medyo mas mababa siya ng about 200 from yung last update ko, which is okay kasi long term naman tayo. Hindi tayo magka-cash out until nasa bull run na po tayo around 2025, okay? So, pag may mga tanong po kayo, magtanong lang kayo sa akin kung paano makapasok sa crypto, paano mag-start sa crypto, paano mag-join sa exchange para makabili ng crypto. Tanong nyo lang sa akin lahat yun. Sasagutin ko po yun kasi ayun po ang aim ng aking channel, makatulong sa mga newbie na katulad ko kung paano mag-start. Okay, so salamat po sa inyong panonood. Sana may magtanong maski isa lang. Thank you very much.